Hi guys, ngayong araw pala wala tayong ganap kaya tara samahan nyo ako magluto nitong macaroni, spaghetti at saka nitong pritong manok with chicken wings. Hi guys, ngayong araw pala ay araw ng linggo kaya ngayon wala akong pasok. At dahil maulan ngayon dito sa Japan, hindi kami lumabas ng bahay, nandito lang kami. Kaya ito mga bandang alas singko ng hapon, naisipan ko magluto ng macaroni spaghetti. Inuna ko na nga palang palambutin yung macaroni spaghetti para mamaya ihahalo ko na lang. Bale ito, na-ready ko na nga pala lahat ng sangkap, bawang, sibuyas, giniling, tapos hotdog, tapos bumili lang ako ng dalawang sauce. Tapos dito naman yung manok na nabili ko kahapon, naisipan ko naman ibabad sa may kalamansi na may patis. Sa mga hindi nga pala nakakaalam dyan, ganito nga pala yung itsura ng patis sa may Japan. Binili ko nga pala to kanina, ang pagkakabili ko nga pala dito nasa two hundred eighty yen ata. Kung sa Philippine peso naman siguro mga nasa one hundred plus. Pagkalagay ko nga ng kalamansi tsaka ng patis, minekos-mekos ko na yan insan. At habang nakababad nga yung manok, nagpainit na ako ng kawali, binalibag ko na kagad yung bawang tsaka sibuyas. At kung iniisip nyo nga galing sa Pilipinas yung kawali namin, hindi kayo nagkakamali, galing yan sa Pilipinas. At habang nagluluto nga ako, tara kwentuhan ko muna kayo kasi marami nagtatanong dyan kung paano nga daw kami napunta ng Japan. Bali twenty fifteen December thirteen nga pala ako nakapunta dito sa Japan. Kinuha nga lang pala ako ng nanay ko noon nung seventeen years old pa lang ako. Permanent na nga din pala yung mama ko nun sa Japan bago niya ako makuha. Pero syempre mapapatanong kayo paano ako nakuha ng nanay ko dito at paano siya naging permanent. Una sa lahat guys, yung dalawang lola ko nga pala dito sa Japan, mga bata pa lang sila ay nagja-Japan na talaga. Kung hindi nyo nga pala alam guys, dalawa nga pala yung lola ko na nandito. Yung isa diba nakita nyo na sa vlog ko yon. Tapos yung isa naman medyo malayo kasi yung bahay kaya hindi namin nakakasama. Bale yung lola ko na nanay ng nanay ko, nakapag-asawa yun ng Hapon. Tapos ayun, nakasama niya na hanggang sa tumanda siya. Kaya lang yung asawa ng lola ko dahil malakas manigarilyo, namatay. Kaya yung lola ko ngayon mag-isa na lang sa bahay niya. Tapos yung mama ko naman dati, meron niyang asawa na Hapon. Bale yung asawa ni mama dati na stepfather ko, siya yung nag-adapt sa akin dito papunta sa Japan kaya naging long-term residence ako. Bale ayun, i-fast forward na lang natin. Dati nung wala pa akong asawa, ang kasama ko sa bahay si mama, yung stepfather ko, tsaka ako. Tapos siguro mga one month ago nung nagtrabaho na ako, nandun si Mami Cherry sa pinagtatrabahuan ko. Kaya ayun, pagpasok ko sa trabaho dahil hindi ako marunong mag-Japanese, si Mami Cherry ngayon yung nagtuturo sa akin at nagta-translate kapag hindi ko naiintindihan. Kaya ayun, makalipas ang dalawang buwan na magkasama kami sa trabaho, doon na kami nagkakilala, doon kami nagka-developan siguro. Ay, sheesh! Ay agik, natalsikan pa nga ako ng kumukulong mantika, agar. Mabalik nga tayo sa kwentuhan, istorbo kasi tong mantika, tumalsik eh. Ngik! Bale kung hahanapin nyo nga pala guys kung nasan yung stepfather ko or yung asawa ni mama dati. Nagkahiwalay na nga pala sila, six years ago na rin yung nakakalipas. Yung stepfather ko kasi dati guys, lasinggero, tapos ano, napakahilig sa sugal. Kapag sumasahod, ayun, inuubos lang lagi yung pera sa sugal. Tapos palagi na lang din sila nag-aaway ni mama kapag wala siyang pera. Kaya ayun, nagkahiwalay sila. Tapos i-fast forward natin, nung nabuntis ko nga pala si Mami Cherry dati, humiwalay na ako ng bahay tapos nangupahan din ako ng sarili namin. Tapos si mama ko naman sumama siya sa lola ko kaya dati magkasama sila sa bahay. Kaya si mama dati hindi naman talaga namin yung kasama, kasama siya ng lola ko. At dahil nga buntis si Mami Cherry, pinapunta ko ulit si mama sa bahay para may katulong si Mami Cherry kapag ka nasa trabaho ako.
Kakakwento ko sa inyo, luto na nga pala tong macaroni spaghetti tsaka pritong manok. Bale, ito na guys pala yung finished product ng pagluluto natin. Niloloko ko nga si mama, sabi ko sabog na naman yung diet niya nito eh. Sabi niya okay lang, hindi naman kanin to eh. Sa mga nagtatanong naman about kay Mami Cherry kung Japanese ba siya or half. Hindi po siya Japanese, hindi rin po siya half Japanese. Bumpanis po si Mami Cherry, de joke lang. Pure Pinay lang po si Mami Cherry, mukha lang siyang Japanese dahil singkit yung mata niya. Sa side naman nga pala ni Mami Cherry, nandito nga pala yung nanay niya, kapatid ng mama niya, nandito din. Tapos si Mami Cherry naman guys, inadapt din siya ng Hapon, yung stepfather niya din. Kaya lang si Mami Cherry, bata pa yan nung napunta dito sa Japan, siguro mga ten or twelve. Kaya ngayon, yung visa ni Mami Cherry, permanent visa na yan. Tapos ako naman guys, hindi pa ako permanent dito sa Japan pero long term yung visa ko. Kapag na-expire ko yung tatlong taon, bali ang ginagawa ko, nag-extend extend lang ako, ganun lang. Kaya sa mga nagtatanong sa akin dyan guys, kung trainee daw ba ako, kung ano daw ba yung agency ko, kung nag-aral daw ba ako ng Nihongo sa Pilipinas. Hindi ako nag-aral ng Nihongo guys, kaya pasensya na kayo, hindi ko kayo matuturuan. Tsaka sa mga nag-P P M sa akin, baka daw matulungan ko sila makapunta ng Japan. Ang masasabi ko lang sa inyo guys, wala akong kakayanan na magpapunta ng tao dito sa Japan kasi wala naman akong sariling kumpanya. Isa lang naman akong hampas lupang trabahador dito sa Japan. Ngik! So paano guys, sana nasagot ko yung ibang mga katanungan nyo. Salamat sa pakikinig at sa ilang minuto. Paano, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Diyan eh, mata ne, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!